Sino ang mga Hentil? Ang pinakamaikling paliwanag ay sila ay mga tao na hindi Hudyo. Ayon sa propesiya sa Lumang Tipan sa Isaiah 42 verse 6 at Isaiah 49 verse 6, ang Panginoong Kristo Jesus ay bibigay na pinakailaw para sa mga Hentil upang maging kaligtasan ng Diyos hanggang sa wakas ng lupa. Kapansin-pansin din na sa Isaiah 42 verse 6, ang ginamit na salita ay mga Hentil, subalit sa Isaiah 49 verse 6 ay mga bansa. Dito ay malinaw nating maunawaan na manggagaling sa iba't ibang bansa ang bubuo sa katawan ni Kristo. Ang kasintahan niya sa loob ng tukoy na panahon o dispensation na tinawag na kapunuhan ng mga Hentil sa Romans chapter 11 verse 25. Sa Acts 13:47 ng Bagong Tipan naman, ang propesiya ni Isaiah ay nabanggit din ni Pablo, bagamat ang papel nilang dalawa ni Bernabe bilang mga kasangkapan ng Diyos ang tema ng kanyang pananalita, subalit si Jesus pa rin ang ipinangaral na liwanag at kaligtasan para sa mga Hentil o mga bansa. Magkaiba ba ang tukoy na panahon o dispensation na pakikitungo ng Diyos sa mga Hudyo at sa mga Hentil? Abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng Panginoong Kristo Jesus.